Nagluto na naman ako ng nilaga. Masarap talagang humigop ng sabaw, mainit man o malamig at maulang panahon. Kaya naman isa ito sa paboritong ulam, ang nilagang pata. Dahil pata ang lulutuin, kinakailangan gumamit ng pressure cooker. Bago ko sinalang ay inilagay ko na din lahat ng sangkap. Halos isang kilo ding pata ito. Naglagay na ako ng tubig, sibuyas, paminta, asin, pampalasa. Nilagay ko na nga din ang patatas para sumabay na sa paglambot dahil mas gusto ko nga yung parang nadudurog na at humahalo sa sabaw. At syempre, siling haba. Pinakuluan ko lang ng thirty minutes. Pagkatapos nga ng thirty minutes ay binuksan ko, pero hindi natin pwedeng buksan yan agad-agad guys. Syempre bago natin buksan, kailangan muna natin pasingawin yung pressure. So ang ginagawa ko nga ay pinapadaan ko sa running water yung pressure cooker para mas mabilis mawala yung pressure. Tsaka ko nilagay yung iba pang sangkap na pechay bagyo at dagdag na siling haba. Hinayaan ko muna ng ilang minuto hanggang sa maluto yung gulay. Perfect ito lalo na kung may kalamansi at siling labuyo. Mangantayan guys!